Good morning! Papakita ko ngayon sa inyo guys yung aking napamili sa palengke. Ayan. Dahil market day natin ngayon, ubos na yung ating stock sa fridge. Ayan. Meron tayong nabiling galunggong na maliliit. Ito, halagang 100 pesos. Then ito naman, meron tayong bangos. Bumili tayo ng malalaking bangos din. Mayroon pang daing na bangus. Ayan, nakababad na rin siya. Then, meron pa tayong chicken. Ito naman yung ating chicken na nabili. Ayan. Yung iba, pinadebone natin. Ayan. Then, thigh part tsaka leg part. Pang fried. Ayan. Then, ito naman yung buto-buto ng chicken. Sasabawan lang natin. Yung chicken pala halagang 600 pesos. Ayan. Then, ito naman, 190 ang kilo. Ito. Liver tsaka gizzard. Then, meron pa tayong giniling. Nagpagiling tayo ng kasim, 1 kilo lang. Ito worth mga 400. Then, ito naman yung ating nabiling gulay. Ito pang tinola, dahon ng sili, then talbos ng kamote, panglaga, sibuyas dahon, alugbate, ayan, saluyot, tsaka may nabili tayong takway, ayan, takway, tsaka ito, gabi. Lagay natin sa fish, yung maliliit na isda. Then, meron tayong okra, ayan, ang gaganda ng okra. Cauliflower, then broccoli, pechay bagyo, then repolyo. Then, bell pepper, then siling green, beans, calamansi, ayan, carrot, cucumber, then bumili din tayo ng tanglad para sa tinola. Then, ito, patani yata to. Then, bumili na rin tayo ng bawang na wala nang balat. Ayan, marami tayong kamatis na binili kasi mura lang. Ito halagang 35 pesos yung ating kamatis. Then, prutas natin, mangga lang yung ating nabili. Then, ito, sibuyas, pula, tsaka yung white onion. Then, potato. Ngayon lang ako natapos magligpit ng mga pinamili ko at saka naghugas. Ayan, chicken. Ready na para ilagay sa freezer. Yung ating fish. Ito lang yung fish na nabili natin.
Thank you for watching. Bye!